Pananampalataya sa Islam. So ngayon, kapatid, gagawin po natin sa yung sinabi sa Islam na limang haligi. Una po diyan yung ano, <clears throat> testimony. Ha? So, yun lang ang gawin natin. Alam ko naman na may kaalaman ka ngayon. So, ngayon magsasahada ka. Ito yung mga witness natin, itong mga kapatiran natin ngayon na nagsala dito nitong Jumaat. Maliban doon, kung Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ba, siya po, bibigyan ka ng ano, baga, Testing, inshallah.
Pwede kayo sa mic.
So, follow after me, inshallah. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ako ay sumasaksi.
Ako ay sumasaksi.
Walang karapat-dapat sambahin.
Walang karapat-dapat sambahin.
Maliban sa Allah.
Maliban sa Allah.
At ako ay sumasaksi.
At ako'y sumasaksi.
Na si Propeta Muhammad.
Na si Propeta Muhammad Ay alipin.
ay alipin. At huling sugo.
At huling sugo Ng Allah.
ng Allah. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa ashhadu anna.
Wa ashhadu anna.
Isa.
Isa.
Ibn Maryam.
Ibn Maryam.
Rasulullah.
Rasulullah.
Ako ay sumasaksi.
Ako ay sumasaksi.
Walang karapat-dapat sambahin.
Walang karapat-dapat sambahin.
Maliban sa Allah.
Maliban sa Allah.
At ako'y sumasaksi.
At ako'y sumasaksi.
Si Propeta Muhammad.
Si Propeta Muhammad Ay alipin at huling sugo Ng Allah.
ay alipin. ng Allah. At ako'y sumasaksi.
At ako'y sumasaksi.
Si Propeta Isa.
Si Propeta Isa.
Anak ni Maria.
Anak ni Maria.
Si Jesus.
Si Jesus.
Ay alipin.
Ay alipin.
At sugo ng Allah.
At sugo ng Allah.
Masha Allah. Tabarakallah. Ngayon, ganap ka ng Islam. So ngayon, sana po, every
Antonaa i ngaran iyan, ago antonaa i ngaran on?
Ano, tinatanong ka ng, ano, mga kapatiran, anong napili mong pangalan sa Islam?
Ismail na lang po.
Okay, alhamdulillah. Propeta Ismail ang ano niya, kapangalan niya.
Anong dati mong pangalan nung ikaw ay Christian?
Ibes po.
Ha?
Ibes.
Ibes.
Ibes Deron po.
Deron.
Ibes Deron.
Okay, ngayon si Ismail Deron.
Welcome, kapatid sa Islam. Masha Allah.
Okay.
Jazakallah khairan.
Thank you, thank you. Congratulations, brother.
Congrats.